Ay mga boss, so nandito tayo ngayon sa Karangalan, Pasig. So meron tayo ditong gagawin na EPS motor na naman ng Hyundai Accent. So test natin, ano. So home service tayo ngayon, wala tayo sa shop. Si Sir na nakaraang linggo pa ito nagpa-estimate sa akin, ano. Okay. So kita nyo dyan, nawala yung EPS indicator. So try natin ikutin. Ayun, no. Ang tigas, oh. Ayun, oh. So lumalaban talaga siya mga boss. So may nagsabi kay sir na gagrasahan lang daw yung sa ilalim, sir.
Bababa yung buong ano, manibelang ano.
Yung Ay, hindi po. Wala po yan doon mga boss, ano. Ito kasi naka-carbon brush ito. So tips ko lang doon sa mga may ganitong sasakyan na naka EPS motor. Dapat kasi gamit, kung hindi nyo gamitin, paandarin tapos ikutin nyo manubela, baka makatulad nito kay sir. Tingnan nyo, oh. Lumalaban. Ayun, oh. So baklasin ko muna mga boss, ano, tapos tingnan natin kung anong problema doon sa EPS motor ni sir. Ayun, oh. Maingay na, oh. Okay. Hindi po ito rack and pinion na. EPS motor lang po ito. Baka makakatulad kayo ng iba dyan na sabi rack and pinion. Mahal po yun. So repair lang po tayo ito sa EPS motor ni sir. Okay. Yun, nabaklas natin mga boss yung motor ni sir, no. So ito, mayroon na akong dalang pamalit kaagad para mas mabilis at hindi na tayo maghinang-hinang pa, no. So swap na lang natin to. At may warranty po ito na 4 na buwan. 4 na buwan sabi ko sir, 3 buwan.
Wala ka nabanggit.
Ah, okay. 4 na buwan warranty nito mga boss, ano. So pag yun ang problema, papalitan natin, wala pong babayaran. Pupunta ko kayo kung saan man, kung malapit lang, ano. So baklasin ko muna para makita natin yung loob. Yun mga boss, so nakalasan natin yung EPS motor na sir. So kung nakikita nyo, ayan, oh, sunog, ano. So nasunog yan dahil dito sa carbon brush. Ayan. Kita nyo, yung ito bumabalik. Pero yung dalawa naka-stuck. Ayan, oh. Naka-stuck, so hindi siya bumabalik. Pati itong isa. Ayan. So yan po yung dahilan kung bakit matigas yung manubela at lumalaban. So swap na lang natin mga boss. Meron ako nakahanda dito kasi naka-repair na ito, no? So salpak na lang to. So kabit ko muna. Ito na mga boss, ano, nabuo na natin. So ito yung luma ni sir. Ayan. So ito na yung sa atin na bago, no. So kabit ko muna dito. Tapos testing natin kung smooth na siya, hindi na siya lumalaban.
Yun mga boss, so na-install na natin. So testing natin ano. Meron pang problema si sir na isa dito mga boss na ano, tingnan nyo. Hindi naka-off naman yung naka-off yung park light niya ano. So ikakabit ko tong susi. Titingnan nyo iilaw yung dashboard. Ayun no. So isang problema yun ni sir dyan ano. Ito, start natin. Tingnan natin kung nag-smooth na yung ano. Tingnan natin. Ayan oh. Smooth na sir. Ikotin mo sir. <laughs> Yan, smooth na. Wala na yung lumalaban.
Mm. Wala na talaga.
Yan. Kahit isagad mo yan, di na magano yan.
Wala na rin yung ilaw doon.
Oo, nawala na rin. So, yun mga boss, ano, hindi po siya ginagrasahan. So, hindi po yun rack and pinion mga boss. Doon muna tayo sa motor mag-una kasi napakamahal po yung mga yon. Tapos may problema pa si sir dito sa ano niya, check na lang natin yung electrical niya pag may time ulit si sir, no. Kasi na home service tayo ngayon. So, tapos kulang-kulang na rin ito. Diyan, wala nang isang tornilyo dyan. Tapos binuksan na rin yung panel gauge ni sir, no. Pero ganun pa rin, hindi pa rin daw na ano, kasi ang problema ni sir, palagi nakabukas yung park light. So, kahit naka-off naman. So, yun lang, EPS motor ng Hyundai Accent mga boss, no. Solve natin problema. Thank you.